Isang masayang araw po. Ito yung ating mga next batch ng litsunin. Mga halo po, February at March born. Based po yan sa kanilang ear notch na karamihan po ay March. May ilang Feb. Pag nagwawalay po kasi, kuminsan, uh, may maliit-liit pa. So iiwanan namin yung maliit na yun ng Feb. Mapapasama na siya sa mga mas bata na March born naman. So sixty plus po ang mga ito. At dun sa kabilang pen ay may fifty plus tayo. Pero nabawasan na po namin ng ilan to. So baka mga fifty na rin lang ang laman ng ating pen na ito. So dito po sa ating magkakadugsong na pens one to four, meron pa tayong mga one hundred fifty heads at meron po tayong forty dito sa ating sampalok na pen. May malalaki na rin po dito. May mga March born din po sa mga ito. At meron pong April. Pero ito pong mga ito ay mas mabilis na lalaki gawa ng anak na po ni Mario ang mga alaga natin dito. So punta naman po tayo sa ating sampalok pen. Ito lang po sa gilid dyan. At uh, meron nga po tayong twenty-one heads na mga biik na iwinalay na dito. Pero hindi pa natin naaalis at wala po tayong paglalagyan. Kaya po dinisinfect na yung isang, yung pen number three para po maitawid na natin ang ating mga alaga dito sa Sampaloc. Palit lang po ako ng footwear. So ganun pa rin po ang practice namin. Kada pen na papasukan mo, iba po ang suot na footwear para po hindi tayo nagko-cross-contaminate ng ating mga lugar. Um, ito po yung twenty-one na malalaki ng biik. Yan po. Starter na may halong sapal na po ang pakain. May kaunti pa silang tira. Ito po iniiwasan ko, nagpuputik-putik na yung kanilang lugar. Kaya po pagpapahingahin ko lang ng mga dalawa pang araw yung ating uh, pen number three at mag-iisang linggo na rin pong na-disinfect yon, ay itatawid ko na sila. So yan po ang ating mama pig naman na para po nga hindi agawan ng gatas nitong malalaki, ito pong ating mga biik. Kasi po ayan, may mga biik pa po tayong bata dito sa ating sampalok pen para hindi po maagawan ng biik yung mga mas bata, kaya ikinulong na natin yung matatandang biik. Gawa ng na self-wean na po yung mga yan. Yung mga nanay nung matatanda, ayaw na pong magpadede. Siyempre, mas masarap po yung gatas. Ang pinupuntahan po ng malalaking biik ay yung mama nitong maliliit na ito. Siyempre po, daig nila yung mga bata nating biik. Kaya kung magpapagala po kayo, o kahit na nakatali ang inyong mga inahin, pero gala pong ganyan ang mga biik, ihiwalay nyo po kagad yung malalaki sa maliliit para po hindi madaig sa pagdede itong maliliit. May isa po tayong malaki, nakatalon siguro, kaya po nasa labas. At ito naman po uli ang ating bulugan dito sa Sampaloc Pen, si Mister Third. Nga, Third? Oo. At ayan po ang kanyang mga babies. Ngayon po, ang isa pang adjustment natin dito, tulad ng nabanggit ko nung nakaraan, ito pong malalaki nating inahin ay itatawid na rin natin doon kay Mario. Bubuo po tayo ng mga twenty-five to thirty na bagong inahin na makakasama si Mario doon. Hindi naman po lahat bago. Gawa ng yung ating mga matatandang inahin doon na maganda pa pong mag-produce, ay tuloy pa rin natin gagamitin. So, pag yung mga anak naman pong iba ni Mario, ang aking ipapasok dito para may mga bagong makasama uli si Third, next year na po yan. So, mababawasan po yung mga seserbisyo ni Third dito at dadagdag po natin kay Mario. Si Third po kasi ay sarili nating produce yan. Uh, Pampanga native po si Third. May kaunting dugo ng Berkshire, siguro po ay nasa mga ten percent lang. Pero malaki naman po ang baboy si Third. Magdadalawang taon na po yan. Uh, hindi lang po siya malapad, pero malaking baboy din po siya. Yung dati po nating boar na mas matanda kay Third, si Bobby, isa pong Quezon Black, ay ganyan din ang forma. Kaya po nag-decide ako na i-keep si Third.
Ang isa pa po, si Third ay isa pa rin sa ating mga sariling produce nito na A S F Survivor. Dito naman po tayo sa ating consolidated pen. Ito po ang ating bulugan, si Mister Mario. May mga bago po siyang kasama dito. Yung pong nakaanak na, na malalaking inahin natin doon po sa ating second breeding pen ay nagpatawid ako dito ng mga malalaking inahin. Kaya lang po, dahil naawat na ang mga anak nun, malamang po ay buntis na rin yon. Na ang kumasta ay si Batik. Ay, si Pingas po pala. Si Pingas ang nasa original area. So doon po natin kinuha yung malalaking inahin para po maidagdag natin dito sa consolidated pen at mas maparami po ang mga inahin na si Mario na ang kakasta. Gawa po ng kita natin na ang mga anak ni Mario ay mas mabilis pong lumaki. Malamang po ay ito yung mga bagong lipat, kaya magkakatabi po sila rito. May banding po sila para hindi aawayin ng ating matatandang inahin dito. Ito nga po yung mga inahin na galing sa may likuran. Tatandaan nyo po na yung isang Q B crossbreak natin ay naitawid na rin dito. Kaya po nadagdagan na. Ah, hindi ko lang po matandaan kung ilan na yung ating mga inahin na kasama ni Mario dito, pero iipon po tayo ng no more, no less than twenty-five. No, no more, not more than thirty naman po. Ako po sa isang breeding pen, twenty-five to thirty po ang aking ilinalagay na inahin, match po yon sa isang bulugan. Si Kalinga po ay buntis na rin, nandito pa rin si Kalinga. Madadaanan rin po natin yan sa ating pag-iikot. Iyan po, si Miss Kalinga. Sarap ng higa. Ito naman po yung ating itinawid ditong nauna na nakastahan na ni Mario. Ito po yung Q B Cross Berkshire natin na hindi nabuntis ni Third. Kaya po itinawid ko dito.
May umaanak pa rin naman po sa ating mga matandang inahin. Ah, at unti-unti po ay oobserbahan natin ang mga inahin na ito kung productive pa po sila. Yan po. Alam ko ay siyam o sampu ang naging anak nito. Yun po, anim na ang buhay, dalawa ang maliit. Ah, pito pa po pala, may isa pa siyang katrail. Pero tatlo po yung maliit. Tatlo po yung maliit at apat yung kagandahan ng laki. At dito po sa tawid ng pen, may walo po tayo yung mga inahin pa dito na yun sanang ikakal natin. Hindi po natuloy yung pagkal gawa ng may nakatalon na bulugan at may mga nakastahan. So, hinold ko na po muna yung culling para po ma-determine muna natin uli. So, may second chance po sila. At tulad ng sabi ko noon, sa December na po tayo magkakaalaman pag iwinalay na yung kanilang mga biik. Kasi po nakastahan ng June, aanak po ng malaman ng October ang mga ito. At pagkatapos po nun, by December, ready to wean na yung kanilang mga biik. So yung pong magpo-produce ng maganda, ikikip natin. Pero yung talaga pong may problema na sa kanyang mga biik, ay ia-out na natin. So yan po ang ating long-term plan dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.